Uh, nakitaan po namin ng probable cause to, to file an administrative complaint for grave misconduct and conduct unbecoming of a police officer against Police Brig- Brigadier General Romeo Macapaz.
So, gumugulong na po ang uh, kaso uh, dahil po may formal charge na po na i-file ang I M I S sa ating legal service. Ito rin po ay aakyat sa NAPOLCOM Commission en Banc kung saan tayo po ay nakaupo at kung saan doon po natin hahatulan, either absuelto po sila o di po kaya eh, papatawan po ng nararapat na parusa.
Opisyal nang naghain ng formal charges ang Police Commission laban kay Macapaz matapos maghain ng complaint ni Ella Kim Patidongan at kapatid nitong si Julie Odondon matapos gumawa ng isang questionableng aksyon noong kunin ang magkapatid na sina Ella Kim at Jose sa Cambodia noong Hulyo. Ayon kay Ella Kim na sapilitang kinuha ang kanilang mga cellphone pagkatapos ay idinilit ang lahat ng importanteng message na nagsisilbing ebidensya sa mga nawawalang sabongero. Kasabay nito ang pagtago ng kanilang mga S D card na naglalaman ng mas matibay sana na ebidensya laban sa mga sangkot sa pagkawala ng mga sabongero. Ayon pa sa salaysay ni Ella Kim, matapos ang insidente sa Cambodia, nakaranas umano sila ng matinding takot at panggigipit. Aniya, malinaw na ang ginawa ni Macapaz ay hindi lamang simpleng paglabag kundi isang seryosong pagtatangka para patahimikin sila at hadlangan ng kanilang pagsisiwalat ng katotohanan hinggil sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Idinagdag din ng kanyang kapatid na si Julie, kilala rin bilang Dondon, na matapos mawala ang cellphone at S D card ng kanyang kapatid, pakiramdam nila ay nalagay sa alanganin ang kanilang sariling kaligtasan. Ang mga ebidensyang iyon umano ang magpapatunay na may mga taong nasa likod ng pagkawala ng mga sabongero na matagal nang pinaghahanap ng kanilang mga pamilya. Dahil dito, nagpasya ang magkapatid na lumapit sa Police Commission upang formal na magsampa ng reklamo laban kay Macapaz. Hindi na nila kinaya ang pananahimik at naniniwala silang ito ang tamang panahon para ilantad ang mga katiwalian at pang-aabuso ng kapangyarihan. Sa isinampang kaso, malinaw na nakasaad ang mga paratang sa sapilitang pagkumpiska ng personal na kagamitan, pagmanipula at pagtago ng mahalagang ebidensya at pananakot laban sa mga saksi. Ayon naman sa Police Commission, matindi ang bigat ng mga aligasyon at hindi nila papalagpasin ang anumang tangkang panghaharang sa katarungan. Kasalukuyan ang iniimbestigahan ng insidente at kung mapapatunayan, posibleng humarap si Macapaz sa kasong grave misconduct, conduct unbecoming of a police officer.
Samantala, umaasa ang pamilya ng mga nawawalang sabungero na sa pagbunyag ng magkapatid na Patidongan ay magkaroon ng panibagong linaw ang kaso. Panawagan din nila sa mga otoridad na tiyakin ang kanilang seguridad lalo't malaki ang banta kapag nilantad ang pangalan ng mga sangkot. Kung tutuusin, hindi lamang ito laban para sa mga nawawalang sabungero, kundi laban na rin para sa hustisya at katotohanan. Sa bawat hakbang ng investigasyon, mas lalong lumalabas na malalim at organisado ang pagkakasangkot ng ilang personalidad sa pagkawala ng mga ito.
Malaki ang tiwala namin sa kanya nung sinundo niya kami kasi kausap nila ay yung kapatid namin. Pero nung dumating na kami, nag-iba na yung takbo ng ano niya. At saka pinaresto na nila kami. Kinuha nila yung cellphone namin ni Jose at saka nung binalik na nila, wala nang SIM card, wala nang memory card. May mga mahalagang ebidensya doon na makukuha.
Sa madaling salita, alam naman ng lahat to na gumagana na ang pera ni Mister Atong Ang.
Elakim nagsalita na, binisto ang ginawa sa kanila ni General Macapaz sa Cambodia. Matapos ang mahabang pananahimik, nagsalita na si Elakim Patidongan at isiniwalat ang umano'y sinapit nila sa kamay ng dating C I D G Chief General Romeo Macapaz habang sila ay nasa Cambodia. Ayon kay Elakim, nang dumating si Macapaz at ang kanyang mga tauhan upang kunin sila, agad na kinuha ang kanilang mga cellphone, tinanggal ang mga SIM card at memory card na naglalaman ng mga ebidensya na sana'y magsisilbing proteksyon at patunay sa kanilang kaso. Hindi lang yon, ikinuwento rin ni Elakim na pinapaiwas sila sa media at pinayuhang huwag magsasalita tungkol sa mga sensitibong impormasyon na maaaring magdawit sa matataas na tao sa likod ng pagkawala ng mga sabongero. Ayon sa kanya, na para kaming binalot ng takot at habang nasa kamay kami nila, wala kaming kalayaan. Dagdag pa ni Elakim na may mga kasamahan daw siyang nagkasakit sa Cambodia, ngunit hindi agad nabigyan ng tulong. Mayroon pa raw pananakot na kapag nagsalita sila laban kay Macapaz, mas lalong mapapahamak sila pagdating ng Pilipinas. Kaya naman naging tikom ang bibig nila dahil sa banta na ito. Pero yun nga, walang lihim na hindi mabubunyag. Ang mga pahayag na ito ay kasama sa isinampang complaint affidavit nila Julie Dondon Patidongan laban kay Macapaz sa Napolcom. Sa affidavit, binanggit din nila ang aligasyon na binayaran umano ang mga pamilya ng biktima para ibaling ang sisi sa kanila imbes na sa totoong mastermind. Samantala, itinanggi naman ng kampo ni Macapaz ang mga paratang at sinabi na siya ang dahilan kung bakit naibalik agad sa Pilipinas ang magkakapatid mula sa Cambodia sa loob lamang ng isang buwan.
Ayon pa kay Elakim, hindi umano simpleng pagkuha ang nangyari sa kanila sa Cambodia, kundi isang malinaw na operasyon para kontrolin ang kanilang testimonya at mga ebidensya. Aniya, bago pa sila maisakay pabalik ng Pilipinas, may ilang tauhan na daw si General Macapaz na pilit silang kinukumbinsi na baguhin ang kanilang salaysay. Para bang script na binibigay sa kanila kung ano lang ang dapat nilang sabihin sa media at korte. Isa pa sa kanyang ibinulgar ay ang pagmamanipula umano sa mga ebidensya. Mismong sa harap niya raw kinuha at winasak ang ilang memory cards na naglalaman ng mga litrato, video at voice recording na maaaring magdawit sa ibang matataas na personalidad. Ayon pa kay Elakim, doon ko na-realize hindi lang basta-basta ang laban namin, malalim ito at may malaking pangalan na sangkot. Sa kanilang complaint affidavit, detalyado rin ang umano'y pagbibigay ng pera sa ilang pamilya ng mga nawawalang sabongero. Ayon sa kanila, layunin nitong ilihis ang investigasyon at gawin silang pangunahing sangkot sa kaso. Ayon pa sa kanila, hindi lang kami nilapastangan sa ibang bansa, kundi sinira rin ang integridad ng hustisya dito sa Pilipinas. Samantala, nanindigan ng kampo ni Macapaz na walang katotohanan ang lahat ng paratang at iginigiit na malinaw ang intensyon nilang ligtas na maibalik sa Pilipinas ang magkapatid. Ayon sa P N P, na walang kaugnayan sa mga alegasyon ng paglipat ni Macapaz sa ibang pwesto at kusa niya raw itong hiningi bago siya magretiro. Gayunpaman, iginigiit ni Elakim na hindi siya tatahimik. Ayon pa sa kanya, kung ako lang ang magsasalita, baka hindi ako pakinggan, pero kapag lumabas ang lahat ng nakakita at nakaranas, lalabas ang buong katotohanan. Sabay panawagan sa iba pang nakasaksi na maglakas loob na na magsalita.
Malaki ang tiwala namin sa kanya nung sinundo niya kami kasi kausap nila ay yung kapatid namin. Pero nung dumating na kami, nag-iba na yung takbo ng ano niya. At saka pinaresto na nila kami. Kinuha nila yung cellphone namin ni Jose at saka nung binalik na nila, wala nang SIM card, wala nang memory card. May mga mahalagang ebidensya doon na makukuha.
Sa madaling salita, alam naman ng lahat to na gumagana na ang pera ni Mister Atong Ang.
Ito na kaya ang susi para mahuli ang lahat ng sangkot sa pagkawala ng mga sabongero at mapiit ang pinaka-mastermind nito.